Ganito kalaki yung lupa na nabili ko dito sa probinsya. Dahil lang to sa pagbablog mga idol. Kaya pagkapalan talaga ng mukha tulad ng ginagawa ko ngayon. Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan? So marami kasing nagtatanong sa akin mga idol kung magkakano ba ang bili ko sa lupa na nabili ko dito sa probinsya. Yun, sasagutin natin yan mga idol. Pero bago natin yan sagutin, itutur ko muna kayo doon sa yan, palibot ng lupa na nabili ko. Basakan to. Katatapos lang anihin yung mga palay dito. Yan. Dito tayo mag-umpisa sa gilid. Ah, uh, ano to? Mahigit ektarya ang lawak nito. Yun. Para ma-inspire kayo mag-vlog mga idol. Sa, sa mga nakapanood nitong video na to, umpisahan nyo na mga idol. Umpisahan nyo na mag-vlog. Alam nyo naman na marami talagang buhay na bago dito sa pagbablog. Ito mga idol. Kaya kung ikaw nagbabalak kang mag-vlog, so huwag ka nang magbalak, umpisahan mo na agad. Yan, dito tayo mag-umpisa mga idol. Ito nakabakod, hindi nakasali yan. Hanggang dyan lang mga idol, oh. Hanggang dyan. Tapos doon, hanggang doon. Tapos kung napapansin niyo yung tangkalan dyan, yung may pigire. Yan, kasama yan. Pero yung mga baboy dyan, siyempre hindi kasama yan. Yan. Yung mga mangga na to, kasama yan mga idol. Yung mangga na yan. Pati yung mga nyug. Tapos yan dyan bahay ko. Yan yung bahay ko. Yan, kasama yan. Kasama yan sa nabili kong lupa. Hindi tayo pupunta doon kasi medyo mainit. Dito lang tayo sa gilid. Yan. Yung mangga na yan, yan kasama yan. Yung punong mangga na yan, yung dalawa. Yan. Pati itong mga kawayan, yan mga idol, kasama yan. Talagang pinaghirapan natin yan sa pag-vlog mga idol. Kaya kung ikaw dyan nakapanood nitong video na to, mag-vlog ka na agad. Umpisahan mo na mga idol. Kailangan makapal ang mukha mo. Tulad sa ginagawa ko ngayon. O, yung mga kapitbahay ko dyan, nakatingin sa akin, kala nila sira ulo ako dahil nagsasalita ako, uh, nagsasalita na walang kasama. So ganun dapat mga idol. Huwag tayong mahiya. Yung tumais na to, itong lupa na to kasama to, pero yung mais hindi kasali dyan sa nabili ko. Ayan. Yung mga kawayan yan, kasama yan. Yan. Tapos yung mga yan, Yung mga nyug na yan, sama yan mga idol. Punta tayo dito. Baka gusto niyo kumain ng buko, nyug. Marami dito mga idol. Yan, kuha lang kayo dyan. Yan o, mga nyugan dyan. Oh, gaganda pa ng mga mais nito, mga idol. Oh, lalaki ng puso oh. Puso yan eh. Yan oh. Ang tataba. Ganda yan. Yan. Ito. Kasali ito mga idol. Yan. Eh, marami pang ano dyan oh. Baka gusto niyo kumuha ng buko. Marami dyan. Yan oh. Oh, marami pang mga kalapati dyan mga idol oh. Daming kalapati. Yan. Yan. So ganito kalaki mga idol. Ganito kalaki yung lupa na nabili ko dito sa probinsya. Dahil lang to sa pagbablog mga idol. Kaya pagkapalan talaga ng mukha tulad ng ginagawa ko ngayon. Uh, talagang makapal yung mukha mo ba? Na walang hiya talaga. Oh. Balik tayo doon kasi medyo mainit. Oh, gaganda ng mais. Ito kulang pa to oh. Lalaki ng ano, puso oh. Kulang pa yan. Wala pa sa tamang edad yan para makain. Daming kalapati dyan mga idol oh. Oo. Liparan yung kalapati oh. Yung mga kalapati hindi kasama yan mga idol ha. Baka sabihin nyo, akin din yan. Sama yan sa pagbili. Hindi po. Yung mga kawayan na yan. Sama yan mga idol. Hanggang dito, dyan. Yung may bakod, hanggang dyan sa may bakod. Tapos papunta doon. Tapos yung nakita yung pader doon. Dyan. Tapos dyan sa may pigiri. Yan, kasama yung pigiri niya. Pero yung mga baboy hindi kasali yan. Yan. Ganun kalawak yung lupa na nabili ko dyan sa probinsya mga idol. Dahil lang sa pag-vlog. Iampisan mo na mga idol. Huwag ka nang mahiya. Alam nyo naman talaga na napakaraming buhay talaga ang nagbago dito sa pagbablog. Yung iba nga, kahit anong ginagawa na lang mga idol. Kahit anong na lang ginagawa dyan, kumakain ng mga hindi na kadapat-dapat. Kinakain para lang makaahon talaga sa hirap. Yung atin, mga simple lang. Simple lang yung gagawin natin. Pero itong ginagawa ko ngayon, simple lang to. Pero makakuha kayo ng ano dito. Makakuha kayo ng Ideya ba mga idol? Talagang ma-inspire kayo dito sa ginagawa ko ngayon. Sa laki pa naman ng lupa na nabili ko, ayan oh. Pwedeng tayuan ng ano to, subdivision. Pero wala tayo dyan, eh. Hindi, hindi natin kaya yan. Siguro, baka ano, uh, hindi natin alam kung anong kapalaran natin. Uy, may ano pa dito. Oh. Sayang to. Nyug. Yan oh. Lagak. Yun. Atin yan mga idol. Kukunin natin yan mamaya yan. Yun. Yung mga ano na yan, hindi nakasali yan mga idol. Yung mga gabi na yan. Yan. Nakasali yan. Ah, dito lang tayo. Dito sa gilid. Yan oh. Dito sa may gilid. Yan oh. Yung hindi ko alam kung kahoy na yan mga idol. Oh. Sinong nakakilala sa mga kahoy na yan mga idol? Ang taas oh. Tapos ang tuwid. Yan oh. Ito pa yung mga ano, tawag dito sa probinsya, yung mga tao-tao ba? Tatao ng palay, ano. May mga damit parang tao. Para pangtakot yan sa mga ano, mga maya pagka dumadapo dito sa may palay. Yan. So yan mga idol. So sa mga nagbabalak mag-vlog dyan, umpisa nyo na agad mga idol, wag nang balak-balak. Tira na agad. Ah, punta tayo doon. Kaso mainit kasi. Maano tayo? Ma-overheat yung ano natin. Ah, cellphone. Mahirap. Dito lang tayo banda. Yan. So ayan po mga idol, ganito kalaki yung ano. Yan. Ganda doon sa may mga bahay niyan. Diyan sa may gilid, diyan magdaan. Paikot yan. Lah, may tao. May tao mga idol. Ano po? Ah, wala po. Wala po. Ah, dito lang ako, nag-ano lang. May, may ano lang. Mga idol. Yan yata yung may-ari. May-ari, may idol. Ano yung may-ari ng lupa mga idol? Ito tayo. Ay! Ah! Litan tayo dyan. Diyos ko. Hindi pala yata, hindi pala akin yung lupa mga idol. <laughs> Nagpa-vlog lang pala ako dito. Ay, ay, may-ari. Oh. Hinabol tayo mga idol. Diyos ko. Litan tayo niyan.